Ang matandang bahay sa tabi. Ang matandang bahay sa tabi ng kalsada ay matagal ng bakante. Ang mga bintana nito ay nakasarado, ang mga kurtina ay kupas at punit-punit, at ang pintura ay naninilaw at nalalanta. Walang sino man ang lumalapit dito, kahit ang mga bata na masigasig na maglaro sa kalye. Sinasabing may multo doon. Isang gabi, habang naglalakad si Marco pauwi mula sa trabaho, napansin niya ang isang maliit na liwanag na kumikislap sa isa sa mga bintana ng lumang bahay. Hindi niya alam kung bakit, ngunit isang kakaibang pag-uusisa ang bumalot sa kanya. Sa kabila ng mga babala ng mga tao sa kanilang lugar, naglakad siya palapit sa bakod na bakal. Nang makalapit siya, mas naging malinaw ang liwanag. Mukhang lampara, at may nakikita siyang anino na gumagalaw sa loob. Ang puso niya ay nagsimulang kumalabog. Ito na ba ang simula ng isang kwento ng lagim na madalas niyang naririnig? Nang mas malapit pa siyang lumapit, ang pinto ng bahay ay bumukas ng bahagya. Isang malamig na hangin ang humampas sa kanyang mukha. Dala ang amoy ng alikabok at lumang kahoy. Nanginginig, tinulak niya ng kaunti ang pinto. Sa loob, ang liwanag ng lampara ay nagbibigay ng kakaibang liwanag sa malaking sala. Ang mga kasangkapan ay natatakpan ng mga puting kumot na parang mga multong nakatayo sa kadiliman. Sa gitna ng silid, nakaupo sa isang lumang silya ay isang matandang babae. Ang kanyang buhok ay puti at manipis at ang kanyang mga mata ay nakatingin sa kawalan. "Sino ka?" Tanong ni Marco. Ang kanyang boses ay bahagyang nanginginig. Hindi sumagot ang matandang babae. Sa halip, dahan-dahan siyang tumayo at lumakad patungo sa kanya. Habang papalapit ito, napansin ni Marco ang isang nakakabahalang pagbabago sa mukha nito. Ang balat nito ay parang papel at ang mga mata nito ay malalalim at tila walang buhay. "Halika, apo," sabi ng matandang babae. Ang kanyang boses ay mahina at parang galing sa malayo. "Pumasok ka, malamig sa labas." Sa kabila ng takot, isang kakaibang puwersa ang humihila kay Marco papasok. Parang may kung anong nag-uutos sa kanya. Pumasok siya sa loob at ang pinto ay dahan-dahang sumara sa likuran niya, na nag-iwan sa kanila sa ganap na kadiliman maliban sa mahinang liwanag ng lampara.
"Sino po kayo?" Muling tanong ni Marco. Mas malakas na ang kanyang boses ngayon. "Ako ang tagapagbantay," sagot ng matandang babae. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kanya. Tagapagbantay ng mga alaala, ng mga nawala. Naramdaman ni Marco ang panlalamig sa kanyang likod. Ito na ba ang sinasabing multo? Ang isang multo na nagbabantay sa mga alaala. "Ano po ang ibig ninyong sabihin?" Tanong niya, sinusubukang maging kalmado. "Ang bawat isa na napunta dito, nag-iwan ng bahagi ng kanilang sarili," sabi ng matandang babae. "Mga pangarap, mga pagsisisi, mga hindi natupad na pangako. Nandito sila, naghihintay." Habang nagsasalita ang matandang babae, napansin ni Marco ang mga anino sa paligid nila na tila gumagalaw. Tila may mga hugis na nabubuo mula sa kadiliman. Mga hugis ng tao, ng mga hayop, ng mga bagay na hindi niya maintindihan. "Nais mo bang makakita?" Tanong ng matandang babae, nakangiti ng bahagya. Ang kanyang nangiti ay hindi nakakatuwa, ngunit nakakakilabot. Bago pa man makasagot si Marco, ang mga anino ay nagsimulang lumapit sa kanya. Naramdaman niya ang malamig na paghipo sa kanyang balat, parang libo-libong mga daliri ang humahawak sa kanya. Nagsimula siyang makarinig ng mga bulong, mga tinig na tila walang katapusan. "Tulungan mo kami," sabi ng isang tinig. "Nawala kami," sabi ng isa pa. "Huwag mo kaming iwanan," sigaw ng isa. Nais ni Marco na tumakbo, ngunit parang nakatali ang kanyang mga paa. Ang mga anino ay mas lalong lumalapit at ang lampara ay nagsimulang kumislap ng mas mabilis. Ang mukha ng matandang babae ay tila nagbabago, nagiging mas malaki, mas malalim ang mga mata nito. "Ngayon na po," sabi ng matandang babae. Ang kanyang boses ay naging mas malakas at mas malalim. "Ikaw naman ang magbibigay ng iyong alaala." Sa sandaling iyon, nakaramdam si Marco ng isang malakas na paghila, parang may humuhugot sa kanyang kaluluwa. Nakita niya ang kanyang sarili, ang kanyang mga alaala, ang kanyang mga pangarap na tila lumilipad palabas sa kanya, patungo sa mga anino.
Naramdaman niya ang pagkawala, ang pagkaubos. Ang huling bagay na nakita niya ay ang nakangiting mukha ng matandang babae at ang mga anino na tila yumayakap sa kanya, nagiging bahagi ng kanilang walang hanggang paghihintay. Ang maliit na liwanag sa bintana ng lumang bahay ay tuluyang namatay. Kinabukasan, nang hanapin ng mga tao si Marco, hindi na nila ito nakita. Ang lumang bahay sa tabi ng kalsada ay nanatiling tahimik at bakante. Ang mga bintana nito ay nakasarado, ang mga kurtina ay kupas at punit-punit. Walang sino man ang nakakaalam kung ano ang nangyari kay Marco. Ngunit ang mga kwento ng lagim ng lumang bahay ay nagpatuloy, dala ang babala sa sinumang maglakas loob na lumapit.